Oh, and down goes
Whoa, big, oh, big right.
Oh,
Oh!
Than your opponent. There he is. His
He's been knocked out in the first round of the...
Mga Pinoy na ipapakain sana sa kanilang mga boksingerong Aprikano na kung saan knockout ang inabot ng mga ito sa kamay ng mga Pinoy sa kanila mismong baluarte. Kadalasan kapag dumarayo ang mga boksingerong Pinoy sa bansang ito ay natatalo tayo pag umabot sa desisyon ang laban dahil hometown decision pabor sa kanilang kababayan. Kaya kailangan i-knockout ang kalaban. Gaya na lang ng ginawa ng Pinoy top prospect na si Apolinario. Round one lang tapos na ang laban. Kaya naman nagulat at di inasahan ang pangyayari. Kaya naman iba't ibang emosyon ang makikita sa mga Aprikano. May mga nagalit, may nadismaya, at may mga naiyak dahil inaasahang mananalo. Ngunit ganun lang kadaling tinalo ang pinagmamalaki at iniidolo na magaling na boksingero sa kanilang bansa. Samantala, taong twenty seventeen nang dumayo ang ating kababayan na si Jhack El Capitan Tepora sa bansang South Africa na kung saan hinarap niya rito ang African fighter na si Lusanda Komanisi. Si Komanisi ay may record na twenty-one wins, three losses at eighteen knockouts, habang si Jhack Tepora ay may malinis na record noon na twenty wins, fifteen knockouts. Nakataya sa kanilang laban ang vacant W B O Intercontinental Featherweight Belt. Samantala, hindi rin basta-basta ang pinagmamalaki ng mga Aprikano dahil may kalakasan din ang kamao nito at magbibigay daw ng unang talo sa Pinoy. Tunghayan kung paanong ginulat ng Pinoy ang mga Aprikano.
Oh, good punches from Tepora to start the kick off the adventure. Uh, good he is, twenty and oh
Well, the reports on him suggest that he is the Philippines' best. He comes from Cebu City.
from the, the man from the Philippines. Oh, good punches from,
Lovely hook.
oh, left hook from Komanisi. You got two punches of Nocha. Junior bantamweight title fight. This is excellent. Against Jhack Tepora from the Philippines.
Komanisi is fighting him the way you fight. Well, he remains dangerous. He's got that big looping left hand that there is his right there. Stylish boxing shots there by one by Komanisi. There is that left from Tepora.
Oh, big left hand from Tepora again.
I suppose you don't get fifteen knockouts from twenty fights.
Well, Komanisi wants to test. He wants to test him. If he can handle his own firepower. They both throw
Oh. Tepora lands a big punch to the...
Sa round two dito tinamaan ng right hook, bulagta ang Afrikano.
Oh, down goes Komanisi!
to get up Komanisi, but he was in no condition.
Sa pagtayo nito ay hilo pa at parang nawala sa sarili at hindi alam ang nangyari.
He's, yeah, he's not gonna make it. It's all over. And Jhack Tepora has knocked out Lusanda Komanisi.
Nagulat at nanlumo ang asawa nito sa nangyari. Panalo si Jhack Tepora by second round knockout. Samantala, taong twenty twenty-two nang muling dumayo ang isa nating kababayan na si J R The Dreamer Raquinel sa South Africa na kung saan hinarap niya rito ang undefeated African fighter na si Landile Neke. Taglay ang malinis na kartada ng Afrikano na nine wins, four knockouts, habang si Raquinel ay may kartadang twelve wins, two losses at nine knockouts. Nakataya sa kanilang laban ang vacant W B O Intercontinental Super Flyweight Belt. Ang African prospect na si Landile Neke ay itinuturing ng mga Afrikano na future superstar ng kanilang bansa. Kaya naman malaki ang tiwala ng mga Afrikano na tatalunin ang dayong Pinoy, kaya tinawanan lang ng mga Afrikano ang ating kababayan. Muli natin tunghayan kung paano ginulat ng Pinoy ang mga Afrikano.
Yeah, the last, also the third of the uh, Filipinos against uh, South Africa. Uh, so far, Brown, it is one each.
Okay.
Down goes uh, the South African. Uh, the referee said, uh, again, Brian, Southpaw versus the South Filipinos have come here to fight. They've come here to fight. And there's uh, Raquinel.
Well, we saw in our last fight, we saw Filipino win.
Ah, uh, uh, what is catching the South African, Brian?
Oh.
This Raquinel. And he's a southpaw. He is definitely.
Like
And I'm looking at his body, Brian. He looks dry, so he might not maybe be.
And he still got knocked out.
Raquinel, it's not holding anything back, Brian. This is uh, junior bantamweight over twelve rounds. And also, Brian, junior bantamweight, they really look big for the one.
It's amazing how big the guys are today.
Come out of his shell now. He was waiting to worry about now the rounds, uh, twelve rounds. He says, I don't care.
Of the final bout of the afternoon.
Look at that nice left uppercut there from Raquinel with.
Let's see, Brian, if Nxeke has warmed up and whether he'll be able to do something. But one thing I can tell you, Brian, the Filipino Raquinel, J R Raquinel, definitely won the first round, Brian.
So you got it, you got him winning the first round.
Come back into the fight now, hoping to win a round number two. He cannot afford to win the two, the first.
Well, he even looks the part, very well conditioned, very focused.
Sa round two dito tinamaan ng Pinoy ng double left hand na nagpabagsak sa Aprikano.
Well, Pete, oh, unbelievable!
Oh, big right.
Unbelievable stuff here from J R Raquinel. A southpaw gets knocked out by a right hand, and an orthodox fighter gets knocked out by left hand.
A right, yes, and by left hand.
Same thing. Boom, left hand on the button. Left from the Philippines. Is it gonna be two in a row?
Sa tagpong ito inakala ng Pinoy na tapos na ang laban dahil sa pag-awat ng referee, ngunit pinagpahinga lang ito para makasurvive sa atake ng Pinoy.
Let's, let's see if uh, he'll be finished, and the referee chops in.
I think it's over.
At sa pagpatuloy ng laban ay tinigil na rin ng referee ang laban.
Luma in charge, the great ref.
The referee is giving every chance.
The fight is over. Unbelievable.
Panalo si J R Raquinel via second round technical knockout. Samantala isa pang Pinoy top prospect na si Dave Doberman Apolinario ang dumayo sa Afrika na kung saan hinarap niya rito ang African fighter na si Gideon Buthelezi. Si Buthelezi ay may record na twenty-three wins, five losses at five knockouts. Habang si Apolinario ay may undefeated record na sixteen wins, eleven knockouts. Nakataya sa kanilang laban ang vacant I B O World Flyweight Belt. Dito muling umasa na naman ang mga Aprikano na tatalunin ang dayong Pinoy. Ngunit round one lang tapos na agad ang laban. Kaya ganun na lang ang galit at naiyak na lang sa nangyari. Tunghayan kung paano nagulantang ang mga Aprikano sa ginawa ng Pinoy.
Dito tinamaan ng right jab sa noo na sinundan ng left straight, bagsak ang Afrikano.
Quicker than your opponent. There he is. He's done it.
And down goes Buthelezi, and he's badly hurt. Four. In the clock, it's over. He doesn't want to fight. Nine. Gideon Buthelezi, Buthelezi's been knocked out in the first round.
Naiyak sa tuwa ang ating kababayan, ngunit ang mga Aprikano ay hindi natuwa sa ginawa ng Pinoy dahil ang babaeng ito ay nagsisisigaw sa galit nito. At itong isa ay dismayado sa nangyari. Maging si Buthelezi ay naiyak na lang sa pagkatalo nito. Kaya at maging ang asawa nito ay napailing-iling na lang at naiyak sa pagkatalo ng kanyang pinakamamahal na asawa. Panalo si Dave Apolinario via first round knockout at matagumpay na naiuwi ng Pinoy ang I B O World Flyweight Belt. Anong masasabi mo sa naging laban ng ating kababayan? At hanggang sa muli mga kaboksing, paki-like at subscribe na rin para sa ganitong mga laban. Maraming salamat po.